Ayan, so good day mga ka-backyard. Uh, update ulit tayo sa ating maalaga. Ayan, medyo hindi maganda yung pakiramdam natin. Tignan nyo yung <laughs> background natin mga ka-backyard. Update natin after nung bagyong si Pepito. Ayan, wala ulit wifi, wala ulit kuryente mga ka-backyard. Tignan nyo yung likod, likod ko. So, malakas yung hangin niya. Tapos may mga casualty tayo sa ating mga alaga. Ayan, update ko lang kayo mga ka-backyard. Ayan, let's go. Ito pala yung actually nasira na to nung bagyong si uh, sino na yon mga ka-backyard. Uh, nakalimutan ko na, Nika. Ayan, si Nika. Ito nasira niya na, pero nung si Pepito na, sobrang lakas na din ng hangin eh. Nilipad niya na. Yung iba, ito yung nailipad. Pumunta dito sa mga halaman. Ayan. So dito, binaha dito kahapon. Tapos yung payong wala na, sira na. <coughs> Ito, baha dito. Lakas ng hangin mga ka-backyard. Ayun yung mga pato natin. May casualty tayo dito mga ka-backyard. Tapos yung isa nanghihina. Siguro hindi ko na ipapakita kasi bawal. Ayan. Nanghihina din yung mga manok natin. Hindi pa tayo nagpakain. Magpapakain ako mamaya. Sobrang lakas kasi mga ka-backyard. Ayan, nanghihina din yung isa oh. Hindi ko pa alam yung iba dito sa likod. So, lakas ng hangin. Yung pakain natin na kon, sigurado nabasa na to. Check natin si Candy. Ayan. Ayan si Candy, hindi din siya kumain kahapon. Pakainin pala natin. So, ayun, may isa. Pilay. Ayan, magpakain muna tayo mga ka-backyard. Tapos punta natin sa likod kasi check natin yung mga alaga doon kung kamusta. Ayan, so ito naman yung nangyari dito sa likod mga ka-backyard. Yung mangga na natumba na dati, eh tumba pa rin mga ka-backyard. Ang masaklap lang yung mga madre de agua natin na tabunan, natumbahan ng mangga. Ayan o. Ayan. Ayan yung mga natumba na mangga nung sinika. Yung dati nating manukan slash rabitan dati slash uh, yung kwan natin ng kambingan eh natumbahan ng kwan. Tapos ayan, nagpakain na tayo ng mga pato. Yung mga Peking duck natin, hindi ko alam kung saan nagtago. Dalawa yung Peking duck natin dito. Yung isang pato natin nanghihina, yung barako.
Ayan, sobrang lakas kasi mga ka-backyard. Pero kumakain naman. Kukunin ko yan. I-isolate ko na lang para makarecover. Tapos yung mga alaga natin, katatapos natin mag pakain. Ayun, nung nailipad mga ka-backyard. Nailipad to nung si Typhoon Nika. Okay naman na, nagpakain na tayo. Yun lang yung tarapal dito na wala, nasira na din. Palitan na lang natin. Ayan. Tapos eto, yung bubong dito, langanin, muntik ka, muntik ka natanggal. Ayan. Tapos yung kan natin dun dati, yung grow out natin, wala na din. Natabunan na din. Tumbahan mga kan dito mga ka-backyard. Ayan. Yun lang yung update natin. Ayan, oh, kita nyo yung ibang kan. Hindi ko na papasukin, nagpakain na din naman ako. Ayan, oh, yung mga rabbit natin. So actually, apat na lang yung mga yan mga ka-backyard. Kasi last time kay Typhoon Nika may casualty tayo. Yun lang yung update natin sa ating mga alaga. May mga casualty tayo, may mga nanghina na pato tsaka Peking duck. Hopefully makarecover sila. Ah, salamat pa din tayo kasi nga hindi ganun. Hindi tayo yung sentro. How much more dun sa mga sent- sentro ng bagyo, di ba? Kasi biglang kwan, lumihis yung bagyo. Nagbago ng direksyon. Hindi ko nga alam kung anong update na eh, kung natumbok ba ang Isabela, ang southern part ng Isabela, kasi southern part kami. Kasi yung M D R na nagte-text, eh, signal number five ata yung Quirino tsaka Nueva Vizcaya, which is dun na kami, malapit na kami dun mga ka-backyard. Ayun lang. Happy breeding mga ka-backyard.